Hello, hello mga katigangers. Uh, first break. <laughs> Salad latta. Ayun, yung itlog mo, andiyan dyan. Itlog natin lahat andyan. At saka yung, yung cream na puti na yan, nagugustuhan ko na eh. Kasi pag hinalo-halo ko yan sa ano sa uh, Thousand Island dressing, malinamnam, masarap. At saka yung mga puti-puti na yan, na cheese din, nilalagyan ko rin. Ito yung ano, ito yung salad of the day. Lahat-lahat andiyan dyan. Yung mga kin ang nilalagay ko. At saka kumuha ng dessert kasi ang ganda ng pagkagawa. May ginto-ginto pa. Ayan. Tsaka yung prutas ang ano, ang gusto ko diyan. At saka yung parang sigarilyo na cheese. <laughs> Stick. Stick cheese. At saka itong panula ko ay ang walang kamatayan, taso na taso. Taso na taso, iya danyo kabulon. Hmm. Ayan. Kaya ngayon, tikman na natin itong ano. Kasi kung minsan meron meron itong ano itong blueberry, meron minsan ano, uh, maasim. Hmm. Hindi maasim. Unahin na natin to. Isawsaw natin dun sa ano, sa icing. Icing na may ginto. Ayan. Ito amuras na malalaki. Hmm. Yung ano ko na yung ano ko. <laughs> Yung dessert ko. Ito ang gagawin natin ngayon. Durug-durugin natin. Tapos ihalo natin. Ganyan. Ah, ayan. Tapos ihalo na rin. Pati yung ano, pati yung croutons, para sa yung croutons, medyo lumambot ng konti. Ayan. Ang sarap. Na, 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 nung una nga sabi ko, hindi ko gusto at ito eh, kasi hindi luto eh. Pero ngayon, nasasarapan na ako. Masarap na. Kahit palaging meron akong salad. At saka, isa pa, healthy. <laughs> Yung sabi healthy. Mm. Ang daming klaseng ano yung dressing. Ilan ba yun? Anim. Pero, hindi ko maipagpapalit ito. Thousand Island. Okay, okay mga katigang. Tuloy ang lamon. Bye-bye.